Naman, budyok.
Ayun kabayan ang maganda. Napabudyok. Ang pangitim ay
Kula pati.
nangitim ang bubo. Yahoo!
Ya.
Ayun, thank you for Lord.
Nakakula pati.
Ha? Ganda. Ta, tawa na. Di ba liyo? Di pataki naman, sorry, pataki sa riyan. Pataki naman. Ito, uh, magandang umaga mga kabayan. Ito, uh, magpapandaw naman ho tayo ng bubo. Saka ito, uh, may dala ho tayo panibagong bubo. At yung mga bubo ho natin, uh, ano na lang, uh, tracing piraso na lang. Nawala na ng dalawa. Ayun, uh, magpapandaw din ng bubo. Diba eh? Ah, medyo matagal-tagal na rin ho tayong walang upload. Gawa ng laging walang huli. Ito, ah, basi makapahuli man na ho tayo ngayon. Saka basi may magkawa ng tulingan. At pagkat bating tayo.
Pwede mo pagkikinakalakal na ati pag
Ha?
Oo, oo, naman.
Kaya ano yan, tindauling yan?
Kulit mga ito.
Mm-hmm. Babatak duwang talay abubo. Dapat ang daan ay itong nabubundok na di kita ito, nabukol-bukol.
Ito. Palawat na ito. Para makakuha.
Ay, basi magkadali tayo kumain ng ano, ang mga nukos dito.
Pag isa ko lang pala sa ala, tayo nung kuha. Yung sa la, agi mo.
Ganun, dua pata ng daanan kaya.
Ano sa duwa? Ito na.
Inay, buslay na naman.
Oh, ito.
Tabuta. Ulit, mayong laman. Inay, buslay.
Ano mo ano sige.
Buslay, inot tabubo. Ay, ito inot tabubo mang laman.
Pwede mo mo?
Ko, ganyan. Inot tabubo ang laman. Ang susunod pa.
Kaya akong labot pa yan, nakalulag na nga niyo.
Oh, utay.
Nakarlag na baga.
Sige.
Sagot lang tayo.
Di man tayo nisog bating ay.
Nagkano nakalaog man duman ay may isog mong baga yan.
Yan, kapabudyok din. Kung ano, tarayan tayo sa pambubo dyan. Patukad na yan.
Sakat.
Mm. Ay, mailipat itong ano. Pasubok. Mga area dyan, oh.
May isog yan.
Kasi yan, gili ko. Sikap din. Kaptig angat mo ikaw.
Oo, oo.
Susunod pa ka ng
Ito, ito sa mga sa loob yan.
Ah, dito natin kabayan lagay at pag doon sa taas, ah, daming buhi na, na mamsa. Yan. Sige. Pag dyan, yung ano sa kadukot sa ano eh. May tama sa baluster mo. Sabot yan sa ano, sa kabud.
Ha?
Ah, basi tuloy ang paghuli ng nukos.
Ayos mga bubo, mahulog ng sako. Ay, basi tuloy ng pahuli kabayan ng nukos. Ito, ah, may bago naman tayong pangbuntog na bubo.
Kung para mo, pangapat na mo? Ha?
Panlima na garo yan. Tulog na garo si Butan daman-daman.
Dua, dua lang garo.
Tulog ako si Bato. Mahal laman.
Ulang kanuus. Dua, tulo.
Tulo. Tulong piraso kabayan. Ayan. Ah,
Apat, li, lima.
maganda kabayan yung spot ho natin dito.
Nagputsa pa.
Ay, dun sa mga dating spot natin. Ayan, walang mga nukos talaga.
Ah, pagkaulam-ulam pa, mayroon pang mga...
Paon na, paon.
Ha?
Ayan na. Hindi naman na. Kaman ko, baru mapapalta.
Ano para man lang.
Sugok. Ano ako ako ah.
Ano man naman tayo. Hmm, maka.
Okay. Ay, maganda kabayan yung spot natin. Ito, ah, pangkati sa ano.
Tumba, kabanga na. Wala na siya kapuno man yan.
Ah, kabayan. Medyo akin mo ng konti kasi tuloy. Kasi lahat na may huli dyan. Ilang bubo na lang yung pandawin ho natin.
Ha?
Ilang bubo na lang.
Oo, ba?
Yan, panagdukot naman sige-sige dyan sa may lubot ng kanton. Yung pamuro.
Ay, basta ano pa yan? Labas pa yun, lima. Lima, lima pa.
Ay, ba, sige mo sa may laman. Ay.
Bawas ang lubid. Diba?
Okay.
Ano, yung gwapa sa gilid, oh. Yeah.
Ya, nangitim kabayan.
Yan, gwapa sa gilid ka no. Sa subok.
Nay, nasubok yan sa tagilidan. Ya. Hindi sa balyo, balyo, sa balyo.
Ay, may nakatap, may nakatap mo lang.
Ya.
Ayan!
Maganda, magandang ispat.
Ilibas na yung nasa loob.
Ya, magandang ispat kabayan.
Wow.
Magaganda. Tulog tong tulong ng pasirin dyan, no?
Ay, pwede yung bangka para, para pang ano sa'yo, no?
Ano?
Ay, pagikat sa pala. Ba't kaya hindi? Ang tigil yung buko.
At taon dapat ginawa inot sa kampinig. Ano?
Di ba niya nasa baba man?
Makanuos talaga sa lugar na ini. Abububo kaya tulong panganos digday.
Hmm.
Yeah. Ay pang itlog kabayan. Ito, pangkati natin dyan sa ano? Sa tatlong bubo.
Tulungan naman sa buya eh. Habang nag-aalim na po eh, gagabat man yun.
Kilo mo. Kaluwas niyo kanuos.
Ano sa?
Hindi kilo mo.
May ka may lalo.
Hmm.
Pero balda, pag ano, bandat.
Ay, basta, basta may laman. Tapi pira na lang ang batakon. Dua na lang raw batakon.
Ano pa ba?
Ah, bayan. Ah, di mo na yung nukos natin. Ah, kulang buta yung nasa baba. Puno, saan ang timba natin?
Budyok!
May laman.
Ilaman, budyok!
Ayun kabayan ang maganda. Napabudyok. Ang pangitim ay
Hula pati.
nangitim ang bubo. Yahoo!
Ya!
Ayun, thank you for Lord.
Nakahula pati.
Ha? Ganda.
Puno yan.
Ganda ng size, kabayan. Ah, pag laging ganito kabayan ang pahuli ng bubo, ah, masaya ang pakiramdam lagi ng maglalaot. Ah, pag walang pahuli, hinay ko po. Halos ayaw nang umuwi sa kabutaan.
Puno yan.
Ayos kabayan, yung isang bubo na lang pandawi natin dyan.
Yes.
Okay, so na na nahulog daw.
Kunin ko itong sugok. Sangi-sangi. Lagan dukot yan niya sa arom. Yes. Sige.
Eh, sugok yan. Sugok talaga, pag sugok.
Pero kati lang yan, tumuro. Ayan, pupuno na oh. Yeah, basi magbudyok pa yung isang bubo natin. Palasbol.
Pasok yan.
Ay, last ball. Ay, basi budyok. Basi magkapuno tayo kabayan sa timba. Basi budyok itong isa. Ay, pulas buli man dyan.
Ay, bagang sugok.
Hindi na, ito wala kabayan pahuli. Di nagpalasbol.
Yan, sugok kay Mayo.
Budyok-budyok lang yung nukos. Pati yan. Ano? Budyok-budyok lang ang nukos. Sinay. Pasipas. Budyok-budyok ang nukos dito. Yes, ayun. Hindi na ito masama. Yeah, ay dati isang kilo ang huli. Dalawang kilo. Minsan hindi pa makakilo. Yeah, kaya medyo tagal-tagal ho tayo. Tagal-tagal ho tayo walang upload. Kahit, kahit sa pag-edit, ay ah, nakakatamad ka ba mag-edit? Pag lagi na lang buta. Walang sigla ang buhay. Sige, hulog tayo yung tulong bubo.
Hindi pala yan.
Ah, budyok kayo mamaya. Budyok-budyok ang nukos.
Ah. Sige, sige. Dapat kabay-bay na yan.
Wala bang tulong ha? What?
Sabit na pala sukaw.
Ha?
Sige, ulo, ulo na. Kaya mo lang at yan. Ay. Daw, tingnan natin kabayan kung ilang kilo man yung ano natin, yung nukos. Ah, baka mga ano man yan, mga limang kilo, lampas.
Lusarong po na tayo. Ano may tubig.
Okay. Ah, tingnan natin kabayan kung ilang kilo man yung ano natin, yung nukos. Ah, uwi na ho tayo.
Gini, gini.
Ah, tingnan natin po kabayan kung mag-ilang kilo man ho yung huli ho natin. Wala. Ang gagamitin na tukon. Ang gagamitin na tukon. Ang gagamitin niya akong tukon. Ah, pasin na tukon ah, may nagkuro ah. Susugon mo dyan sa susugon mo dyan sa mga baluto. Tulak mo na. Baka mataktak pa kaluos. Yeah. Yeah. Ah, gibat-gibat kabayan. Yeah.
Bayag na naman garo yan. Ah, kanos naman ako.
Bayag-bayag.
Nakadalit na sa kanto no. Yan ka nga rin nakadarali si Don Baluto.
Uh, uhilingon mo yun, hamak-hamak mong banig oh.
Yan, nakadali man, oh, hilinga daw yan.
Muray man niya, yan ay.
Siyam na galon may kabanga nalugi.
Yo! Ah,
Hilinga daw yan, hilinga daw
<laughs> Sa pag
Ako nakadali.
insan. Sabi ko sa'yo, mabuwanin,
Hindi man niya,
ah, ah.
lama kanya ninsan.
hindi man yan, piri-piri, di ba talaga makano doon sa ganyan
Kapag bubungali ng kalusig kasi pagtangigi, nalugi din.
Nakakakot sinta kilos kanya.
Lugi di.
Wow, siyam na galon may kabanga.
Sinta. Yo.
Tawag yan yung pagtangigi sa lugihan.
Uh, matindi ah.
Oh, natimbo na krudo.
<laughs> Ako isang pulo.
Ulok.
Ano mo kay Kadyo, isang taon sing galon garo.
Yung mo yung
Yung siyam na.
May isang pulo sa kumain ni salit-salit ini, mga pritos kumain ini pang ulam, sulo man ako sa aro.
hayop na tapino, yatang sampulo ng hayop, balasubas din pala hayop na ito. Ari-ari kong sampalingon.
Sa pang ulam mo, hilingon mo.
Dadara-dalaga na, ikala ko, ibabayad.
Nakikipag-iba ka sa mga alanganon ay.
Ang ina nga ay. Nga aki-aki pa'y balasubas na.
Paano magagawa po naman tatalanganon?
Ganda ang pasok doon ano.
Yan mga puti ano, hilingon mo nga.
Yung sarap pidaso ini.
Hamak-hamakin mong banig.
Mga nagkuhan, malunay man ako sa tahawat dyan.
Trey. Dapat pinaminsan na naman sa sarong tray.
Budyok-budyok ka kanuos naman.
Kautso ang kilo, timaw pa po at na hapon.
Papaminsan ng tanaw.
Kilo siya, lima.
Saan banda? Kaya yung hulog mo?
Sa may kanimo, kung saan naman kami doon, papuntang kanton.
Lima, sa may kan kanton.
Malapit na sa kanton?
Tungkod na ng kanton na bubo ko.
Doon, sa may ano doon.
Kaya paminsan na ikaw.
Walang bahura dyan?
Madyang bahura, kalabuyan na yan.
Oh,
Alsa, alsa mo.
Maiba pa. <laughs>
Nag-arag lang kaya na nag...
Ali, ali, ali.
<laughs> Hinihiling ko nga sa makikisi yan.
Alsa, alsa mo na.
Oo, city, hali mo na city.
Sa na yung makikisi sa...
Ang problema nga ni kaya yung
Sige, hali.
Sabi ko nga
sasaknaan.
Taktak mo dyan, city kilos.
na, sabi ko ay, nag naghuros lang Kuya Iwin, nag-arag ano.
Taktak mo na, tapos hulog.
Sabi ko makikisi yan.
Hindi, itatama ko.
<laughs> Sabi ko, sabi ko sa imo Kuya Iwin, maninday, sabi
O, sige, sige.
Bus, bus.
nakikisi.
City kilos dito.
Hmm.
Sabi ko sa imo Kuya Iwin, pag-arag ko pa yan ay naghuros ay sabi ko masusubad yan.
<laughs> Madadali pa.
Yan, ali, ayan. Sarap mo.
Oo, sabi ko sa imo Kuya Iwin.
Eh,
City.
Ocho.
City media.
Ocho y media.
O, si
Sa media.
Lama kanya ninsan niya bubuan,
o, otso y media.
Media,
maniwala.
Tawad, tawad na. May tubig-tubig po sa inutan.
Hiti.
Ako daw hindi dyan kuya
Otso y media.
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 Ayun kabayan. Ah, naka otso y media muna tayo.
Ay,
three hundred, sir.
Otso y media.
madadali. Magit na.
Natabi pala niya sir, wait yan.
three hundred.
three hundred?
Ay,
Lama kanya ninsan niya
Isang
mapatang kay ano, ay
bubuan,
kilo po.
mapatang kay
maniwala.
Isang kilo lang.
kamanin tama palugi naman ako tulog kagalaw.
Dagdag yan, sir, credit.
Wala kay san.
Sa sa kalahati.
At
Otso y media ang pahuli. Kapahuli mo na.
Sino kanina pa, hindi pa mababag.
Ah, dati maghapon, ah, di makabinta.
Dapat ko ni lockdown din duman.
Ah, di nga niya nagtinta na.
Bayain.
Dito talaga yan, kaibahan talaga yan kayan.
Maniwala ka Kuya Iwin.
Takanuus yan.
Kay bahat na kaya.
Una y media, pungdik.
Oh, sobra na.
Dagdagin lang sa kong salit.
Sarong sidit.
Sa kong salit, dagdagin sa kong salit.
Ay, dadagdag.
Lag lagyan mo, ini, ini, ini.
Yan, dagdag wala.
Dali ano.
Sila ko gurang ito.
Yan,
Eh, sakto.
Nada.
una y media, sakto.
Sakto.
Media.
Ah, una y media po sir, sakto.
Makikisi ba?
Yan, kag mo na sa plastic.
Ah,
Ah, bawasan mo naman sa kong galumi ka ba nga?
Pamprito.
Ito, mga balbaga naman yung fiber. Kala ko baga, manang log si Tutoy. Hindi ko pa matututukan na fiber yung quality ito.
Hmm. Ah, kita.
Teka na.
Matuksa yan dyan ako, Loy, pag maliko.
Ay, aulay mi man ay di ko ang piling tutukan may naglalawd man.
Ilang bubo mo doon, Dikoy?
Makikisi yan.
Crazy. Budyok-budyok lang, dahil pang buta.
Hmm.
Adi ko may laman na lahat, eh di ba ka mga twenty kilosan?
Bagong lipat pa man, di pa natin
Daming budyo, daming buta ay.
Dito sa taas lang ng Kanimog, papuntang kanton na.
Ka kanton, sa may tukudan ng kanton.
Yan, nakapoy nung
Taplis ng kanimog, pupuntang kanton. Yung mga sikirisik, tago na sa kanton, yung pamukoko.
Maniwala ka insan.
tao.
Paghahaga ding akay mang maitaw mas limang piso.
Ah.
At ito yan, pakwintaw na natin at ang tao pag walang pera, laging mainit ang pamayo.
Lagi na Si Sul, di na ma-drawing alalawgon.
<laughs> Una yung media muna, tagal ka man kasi kirilyo, bawasan mo.
Kay
Kirby na.
Hindi na kayang i-drawing, maski magaling
may
Hindi na
ka pa
amortization pa nga ito
kaya ma-drawing.
mag-drawing.
nag-abot.
Yung,
Ganyan.
Bakit Kirby mo ko sa Hindi na ma-drawing ah.
Nano pa lang gano'n. Ay, aloy na.
Mas magaling mag-painting.
Oh, tinta na lang ino. Sarong kilo may kabanga.
May ulid na siba.
Ha?
May ulod.
Malo ka na.
Hinugasan lang.
Ulod yan.
Hindi mo lagmok yan ayo.
Eh, ba nang ito bakasan?
Normal na talaga sa mga prutas sa ulod.
Oh, pampamis nito.
Inabot pa si sa kuyang baruto si Kalang.
Mm-hmm.
Ano lang?
Hindi pa natal ang
Mayan, mayan labut.
Kasi binta four thousand nine hundred ninety-five.
Two five, two six.
four thousand tayo.
Yan, nakadali kabayan.
Hmm.
Dali kabayan man.
Pero tada.
one six thirty kabayan.
Ayun. <laughs>
Yeah. <laughs> Ay, mati mo pampapon. Mati mo pampapon.
one six thirty.
Kabayan.
Ay, yung gastos ho natin kabayan, oh, ah, four ninety-five.
Kuha na Kuya Iwin, idalagan mo na.
Adali pampapon.
Tapos si Tutoy Amatibaw, tama ayos akong baluto, tamago ng fiber.
Idalagan mo na Kuya Iwin.
Ako madali ko ng tulong malong balik ng tulong ka na krudo.
Ito ako mayong sisikwat na kula po. Iba ng brito.
Putang ina, yaon lang ako.
Oo.
Isa'y maganda ko kayang magpahid kahayop na
Tra, ta,
Pa.
yan.
ta, tra, trenta pa.
Isa'y na tao pang idadali.
Ako mapahid din ako.
Yaon na kung...
Hindi pa mas gimayo ako makakatrabaho sa pagtitimpla nga ni.
Ay, kalokohan yan.
Pahid ako.
Bayan, one six
Aldawan mo lang akong three hundred.
Yan, nilinig ako ni
Sa ano?
thirty.
five hundred nga daw.
ino na nagtrabaho kami.
Ay, sa ko three hundred lang.
Sa ano?
Para pisilon.
Meron ng ibang tao pa yan kalukuhan yan.
Sa ano? Sa ano?
Fiber.
Fiber.
Sa pag-fiber.
Ayun kay bayan. Ka, ka one six thirty man, linis. Ayan kabayan, hanggang dito na mga kabayan. Ito, may pangulam pa ho tayo. Ayan, hanggang dito lang mga kabayan. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers dyan. Mabuti at pinagpala ho tayo ngayon. Biyag, may biyaya. Pagdating.